Ah, pwede mo siya ibaba, no? Pwede ganyan lang yan. Ganyan lang yan. Ah, taas.
Kami sa kanya,
Ah.
Diba, diba? Yeah, okay na. Ayan, okay. Ito yung pinakamababa po.
Ayun ang pinakamababa.
Ay, dalawa na sir, dalawa.
So, ah, bali, ini, ano ba tawag dito? Yung Velcro.
Naka-velcro po, velcro. I-velcro nyo lang po. Gusto mo sa mga taas? Pinakamataas?
Pinakamataas, sir.
Ba, pinakamataas agad.
Yung pako pala papakuin eh.
Kaya nga.
Eh, papakuin mo yung tiles natin.
Hindi, di-drill pwede yan.
Papa.
Oh, pwede na. Okay. Good. Teka lang, ha. Oo, pwede na yan. Eto, hindi na to na ano, nauunat. O, nauunat din to. Hindi na. Kaya na yan.
Sagad, sagad. Wala na.
Baba na to. Eh. Taas mo lang kayo, baba na to. Kaya, pre. Nak. Nak, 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 nak. Bumala. Yung okay lang, sir, di natin tatanggalin.
Tanggalin mo.
Para di ano siya sa box. Di ba gamitin niyo na po ba?
Hindi pa.
Ay, di ba?
Oo, tanggalin na natin. Tanggalin mo muna.
Di ba, tanggalin.
Ah, pwede ba yan nakabox ganyan?
Opo, kasya naman.
Kasya ba?
Eh, sir. Ano paano, sir? Tatanggalin na rin.
Oo, tanggalin mo.
Tanggalin.
Ayan na nga, oh, pinapatanggal na nga. Re- relax ka lang. Yan, para saan yan, bossing?
Ito yung pinaka-center, yun po. Pag ilalagay mo, sir, dito lang po. Insert mo, sir, dulo-dulo, sir, ganun dito. Tusok mo doon. Pag inangat niya, sir, angat yan, sir.
Ah, angat na yon.
Ah.
Yun, okay. Sige, sige.